Jareesh, Arabic food, mga sangkap: 1 cup na tomato, black lemon, 1 cup na capsicum, 1 cup na dell, 2 cup na onion, 3 pirasong dahon ng laurel, 1 cup na coriander leaves, 1 kilong jareesh rice, tomato paste, at isang buong manok. Ibabad ang basag na trigo sa tubig nang hindi bababa sa 4 na oras, o magdamag. Alisan ng tubig ang binabad na trigo at ilagay ito sa isang malaking kaldero na may pinakuloang karne, pampalasa, asin, at tubig. Pakuluan ang pinaghalong, pagkatapos ay bawasan ang apoy sa mahina at kumulo ng mga 2 hanggang 3 oras, paminsan-minsang haluin, hanggang sa ganap na maluto ang trigo at karne at ang timpla ay makapal at mag-atas. Gumamit ng immersion blender o food processor para haluin ang timpla hanggang sa maging makinis at mag-atas. Ang jareesh ay isang tradisyonal na pagkaing Arabic na gawa sa nilutong trigo at karne. Ang ulam ay karaniwang matatagpuan sa gitnang silangan, lalo na sa panahon ng Ramadan at Eid al-Fitr, at sikat din sa ibang bahagi ng mundo ng Arabo. Upang makagawa ng jareesh, ang mga butil ng buong trigo ay ibabad sa magdamag, pagkatapos ay niluluto kasama ng karne, karaniwan ay tupa o manok, hanggang sa masira ang mga butil ng trigo at lumikha ng parang sinigang na texture. Karaniwang idinaragdag ang karne sa pagtatapos ng proseso ng pagluluto at tinimplahan ng timpla ng mga pampalasa, tulad ng cumin, cilantro, at itim na paminta. Kapag ang trigo at karne ay ganap ng naluto, ang pinaghalong ayon sa kaugalian ay pinupukpok at minasa gamit ang isang kahoy na maso o halo hanggang sa ito ay maging isang makinis at creamy consistency. Ang jareesh ay madalas na inihahain ng mainit at pinalamutian ng langis ng oliba, pritong sibuyas, at kung minsan ay mga halamang gamot tulad ng parsley o cilantro.